Patuloy naman na pumuputok ang pangalan ni Jake Figueroa sa UAAP na nakakaakit ng pansin mula sa international scouts dahil sa kanyang husay at versatility sa court. Isa na ngayong nakatutok sa kanya ang isang Korean Basketball League club na posibleng mag-alok ng pagkakataon para sa batang guard na subukan ng paglalaro abroad pagkatapos ng season. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Nagbigay ulat ang South Korean sports insider na si Bake PD 1983 na interesado ang isang tinukoy lamang na S-Team sa mga pagtatanghal ni Jake Figueroa ngayong UAAP Season 88 Men's Basketball at posibleng lapitan ang atleta sa pagtatapos ng season ngayong buwan. Ayon sa ulat, kabilang si Figueroa sa mga pinakatinitingnang manlalaro ng Bulldogs ngayong season dahil sa kanyang pagiging consistent at versatile na laro. Nakatulong si Figueroa sa koponan na makamit ang twice to beat advantage incentive sa Final Four at nagtala ng ikaapat na pinakamataas na statistical points sa pagtatapos ng elimination rounds na may 77.3 points. Tinitingnan ang kanyang husay sa scoring, rebounding at assist bilang isa sa dahilan kung bakit maraming scouts ang nakatutok sa kanya para sa posibleng paglalaro sa professional basketball sa ibang bansa. Matatandaang noong November 16, nagpahayag si dating NU star Troy Rosario ng suporta kay Figueroa at binigyan diin na handa na itong sumabak sa professional basketball, partikular sa PBA.
Similar daw sila ngayon.
He's PBA ready na. Talaga, yung maturity niya ever since na nakita ko siya maglaro, ibang-iba na ngayon.
Sakaling magkatotoo ang interes na ito at maging formal na alok, maaari nang sumali si Figueroa sa lumalaking listahan ng mga Pilipinong nagkaroon ng mahalagang papel sa ibang bansa, lalo na sa KBL na isa ng popular na destinasyon para sa mga batang homegrown talents. Dagdag pa rito, nakikita ng mga eksperto na ang exposure sa ibang liga ay makapagpapalawak ng kakayahan ng mga manlalaro at magbibigay daan sa mga mas matataas na antas ng kompetisyon sa Philippine basketball. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, Now Na.